Magandang umaga po mga kalaki, gising na po. Siyempre August 15 na po at siyempre po bukas na ang ating store kahit madilim pa po sa labas. Ayan po. Ito po tayo mga kalaki ngayon, bantay-bantay ng tindahan at syempre ngayon pong umaga, hindi tayo papayag na hindi tayo magbigay ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan. Ano po? Nanay, tatay, ate, kuya, tito, tita, mga kaibigan, mga kalaki, tutok na po rito at mamimigay na po tayo ng masuswerteng 2-digit lucky numbers sa bawat bayan. Ang lucky numbers namin, pagka nagustuhan mo po, narinig mo, nakita mo, napanood mo, tayaan mo po. Kunin mo po, alagaan mo po ng tatlong beses po, ano po, 3 days po bago po natin bitawan ang numero. Ayan, isuot lang natin ang aking salamin. Ayan po mga kalaki ha. At syempre po, tanggalin ko na nga. Ayan po. At syempre po mga ba yan? Suot na nga natin. <laughs> Ayan po mga kalaki. Nasisilaw kasi ako eh. Okay mga kalaki, ibibigay ko na po mga lucky numbers ngayon. Katutok na po. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at 2-digit lucky numbers po ito. Pag hindi ko po nabigyan ang lugar mo, sabihin mo lang po at bibigyan ko po. Okay, pag-aaralan ko yan para po sa inyo. Umpisahan po natin ating mga 2-digit lucky numbers po sa may, ayan, sa Iloilo, 819. Sa Leyte, 15-6. Samar, 9-20. Quezon City, 30-33. Pampanga, 1-21. Pangasinan, 2-24. La Union, 7-2. Nueva Ecija, 15-4. Nueva Vizcaya, 6-30. Ilocos Sur, 9-21. Ilocos Norte, 1-3. Masbate, 5-7. Isabela, 12-14. Tuguegarao, 13-22. Roxas, 15-8. Capiz, 9-5. Bohol, 8-15. Bulacan, 4-3. Baguio, 5-20. Bicol, 24-27. Batangas, 9-31. Bataan, 14-10. Butuan, 5-15. Benguet, 4-11. Marinduque, 31-22. Caloocan, 7-4. Muntinlupa, 11-15. Palawan, 1-24. Zambales, 25, ano to? 25-15.
Apayao, 12-24. Cotabato, 6-11. Binangonan Rizal, 13-4. Morong, 6-5. Mindoro, 32-6. Taguig, 8-9. Cavite, 7 Gs. Bacolod, 12-15. Quirino, 21-25. Tarlac, 5-30. Davao, 26-28. <coughs> San Mateo, 5-15. Cainta, 8-29. Taytay Rizal, 17-25. Antipolo, 23-15. Montalban, 1-5. Angono Rizal, 24-22. Romblon, 13-8. Tabuk, 6-9. Marikina, 2-4. San Juan, 11-17. Pasig, 21-16. Manila, 30-22. Parañaque, 15-25. Olongapo, 30-17. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan ha, sa Olongapo para po sa masusugid nating mga lucky followers po na nag-aabang dyan lagi sa atin, lalong-lalo po sa mga bago, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Nako, ng mga nagkalat yan mga kalaki, kinukuha ang picture ko, ginagawang profile, hindi po kami yan sa Facebook na po. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Subukan nyo mong tawagan yung mga yan. Kinuha lang ang picture ko, ginawang profile, picture namin ni Lola. Nako po, lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Kaya mga fake yan, hindi po yan sasagot pag tinawagan nyo. Okay? Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon, Red Parunquin po. Lagi nyo i-check ang followers. Ha? Meron po tayong 320,000 plus followers. At syempre po may main account tayo, Red Parunquin din, may kalahating milyon. Pero ito po ang ginagamit natin ngayon ha. At syempre po may Aris Gatchalian po tayo na account. Ayan po. At syempre po, yan po mga account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 448,000 followers. Oh, yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo, pag-aaralan ko yan, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits, depende po sa tatayaan mo mga kalaki. Okay, At syempre po, sa mga interesado po na subukan ng private consultation, baka malay mo dito pala ang swerte mo pag ikinode kita, no? Sali na mga kalaki. Message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin, okay? At sa mga sasali ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October, okay? Kaya tutok na mga kalaki ha. At syempre po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers na 2 digits sa Quezon, 7-15, Laguna, 8-22, Aurora, 6-4, Aklan, 1-17 at Cebu, 9-25. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki ng outlet maya-maya. Gising na yung mga tulog pa dyan. Huy, gising na. Suswertehin na tayo mga kalaki. Gusto ko isa ka sa mga palad naming mapanalo ngayong buwan ng August. Ayan po mga kalaki. Okay? At syempre pwede niyo po yung i-rumble. Tayaan niyo po yan sa Lotto Pilipinas, sa STL, sa 2D Lotto, sa National at sa Jueteng. Pwede po yan mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Sir Miguel Belmonte ng Bohol. Hello po sa mga Belmonte family sa Bohol. Sir Red, lagi po kaming nanonood sa ito tuwing umaga. Pwede po bang pahingi ng 3 digit at 4 digit? Sige po, bibigyan ko po kayo, Sir Miguel. At syempre po mga kalaki, dito naman po sa mga vegetable vendors naman po sa may Balintawak Market. Hello po sa mga taga Balintawak Market po dyan, kila Nanay Ason. Hello po. At sa mga kasama niyang tindera dyan, shout out po sa inyong lahat dyan. Lagi daw po silang nanonood at gusto po nila jueteng. Sige po, 2 digit, bibigay ko po sa inyo mga kalaki. Kaya sa mga gusto po magpa-shout out, message lang po ng message, dapat naka-follow ha, at comment ng comment. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Gising na mga kalaki, good luck!